Hello guys! Ngayon magluluto na naman ako ng hapunan namin. Ngayon, umpisahan ko na magluto. Ayan, mainit na yung pan. Maglagay lang akong konting mantika. Ayan. Tapos syempre, spread ko lang din guys. Ngayon guys, ilagay ko na yung luya. Ayan, konting gisa-gisa lang. O, ayan, may nasali pang sibuyas. Pero isunod na rin natin yung sibuyas. Ayan, isunod ko na yung sibuyas. Sunod ko na rin yung bawang. Ayan, gagamit din tayo ng siling labuyo. Ayan, maanghang na siya guys kahit hindi pa siya nalagay sa kawali. Paano pa kaya ito mamaya? Sobrang anghang na to guys. Good luck sa kakain. Ito pala yung lulutuin ko guys, chicken feet. I-adobo ko lang siya. Ayan, halo-haloin lang natin. Hanggang sa ma-mix yung mga ingredients na nilagay. Grabing anghang na. Sakit sa mata. Maglagay lang din ako ng liquid seasoning. Dagdag lasa sa ating chicken feet. Siyempre, maglagay din tayo ng pamintang crack. Untian lang natin guys kasi sobrang anghang na yung siling labuyo. Baka lalong umanghang. Mag-add na tayo ng tubig kasi palambutin ko muna yung chicken feet. Ayan, nalagyan ko na siya ng tubig. Ngayon, tatakpan ko naman guys. Antayin lang muna natin lumambot yung ating chicken feet. Ayan, nakalimutan ko pala mag-add ng chicken cubes guys habang nagpakulo tayo sa ating chicken feet para may lasa. Ayan, matutunaw na yan siya. Tatakpan ko lang ulit. Ayan guys, habang nagpapakulo tayo sa ating at nagpapalambot sa ating chicken feet pala guys. Ngayon magluluto naman ako sa kabilang pan ng gulay. Dagdag sa ating hapunan. Ayan, naglagay na akong kaunting mantika kasi mag-isa tayo ng pichay. Ayan, para may gulay yung ating hapunan. Kaya magluto tayo ng pichay. Ayan, igisa ko na yung kamatis.
Ayan, konting halo-halo lang guys hanggang sa ma lumambot pala yung kamatis. Yung lalabas na yung katas. Ngayon, isunod ko naman yung sibuyas. Ayan, isunod ko na rin yung ating bawang. Ayan, medyo nagluluha yung mata ko guys kasi kumukulo yung chicken feet. Sobrang anghang. Naluha yung mata ko. Ngayon guys, isunod ko na yung ating pechay. Ayan. Konting halo para ma-mix yung ating mga ingredients na nilagay. Igigisa lang naman din natin to. Mag-add lang akong konting tubig para hindi naman dry yung ating ginisang pechay. Ngayon, maglagay din ako ng black pepper. Siyempre, maglagay tayo ng soy sauce. Konti lang din, baka umalat. At saka, siyempre, liquid seasoning. Maglagay din ako ng oyster sauce. At siyempre, halo-haloin lang din natin guys hanggang sa maluto na yung ating pechay. I-half cook lang natin siya kasi para hindi naman papangit yung lasa. Kasi pag na-overcook kasi mag-iiba na. Maganda yung may konting crunchy. Ayan, konting kulo na lang. Luto na yung pechay natin. Ayan guys, luto na yung ating pechay. May isa pa akong lulutuin guys. Ayan guys, nagluto din pala tayo ng tokwa kasi yung bata namin hindi kakain ng gulay at saka nitong chicken feet. Pero sa tokwa kumakain siya guys. Kaya ayan, nagluto ulit tayo. Nagluto pala tayo ng tokwa para meron siyang kakainin. Ayan, ngayon guys, maglagay na ako ng soy sauce sa ating chicken feet. Maglagay din ako ng suka. Maglagay tayo ng asukal sa ating adobo. Naglalagay din ba kayo guys? Kasi ako naglalagay din naman ako para may unting tamis.
Maglagay din pala ako ng dahon ng laurel sa ating adobo. Chicken feet pala. Chicken feet adobo. Hinuhuli ko talaga to siya paglagay kapag nag-adobo. Ayan guys, luto na yung ating tokwa. Tatanggalin ko na siya sa kawali. Kasi crunchy na siya eh. Ayan. Tapos na yung tokwa. Ayan guys, luto na yung ating chicken feet adobo. Kain po tayo. Bye! Mag- makarelax naman tayo guys, unti bago kakain. Ayan, kain.